Kapurol. Sayang yung dugo. Ano na. Dami aanihin, oh. Ay, silapit na sila, oh. Hindi nila alam, kakainin na natin sila, no? Ayaw, di ba? Hawak na ang toto.
Tatay muna, boy.
So, yun. Paliliguan na. Yun natin.
Pamiksi mo. Ito.
Kapurol. Sayang yung dugo. Putol ang ulo agad, oh. Gumagalaw pa guys, oh. Pa! So ito yung isa. Sorry guys, kailangan eh. <laughs>
Ano, dalawa ngayon, dalawa bukas.
So ito na yung second batch natin guys. Yan talaga ang buhay. Kailangan nating
Oh, gagalaw pa talaga yan. Tumitingin pa yan, buhay pa yan. Eh wala, yung, yung, ano yun eh, yung itim eh, putang ina. Ang ganda pa naman yun.
eh, init. Ah. <laughs> Go! Ang mga recados ni Toto nandito.
Yung leg mo.
Ayan, napaghiwalay ko yung isaw, puso, balon-balunan, atay, apdo. Tingnan natin. Ano yung tinanggalan ng balahibo? Ulo. Okala! Let's go. Dapat bunubuka ka kasi ano. Ayan o. Ayan. Para I'm flying without wind.
Ayaw, di ba?
Ito nga. Ay! Ano ka? Adobo. Oh, madali po it. Madali po it ng isa. So, para makuha nyo, hiwain nyo yan dito. Yan. Hmm. Mararamdaman nyo pag sumagad na sa ribs ng manok. Tsaka nyo dudut-dutin yan ngayon. Nadali ko nga yun. Nung... Hmm. Isaw. Ayan, so. Para nililinis na isda guys, pagkakatay nyo. Yun naman niya, yan. Hiwalay natin para ano. Isaw. Okay, ako laso niyan eh. Tapos, gagawin nyo, para makuha niyo ng buo. Dudut-dutin yan, ganyan. Dudut-dutin yan sa pinaka, ano. Ayan. Tapos, ito, balik natin dito. So, ganyan yan. Pasok nyo. Ayan, sige ito. Ayan. Mabalik tayo ngayon.
Ligo, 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 ligo.
Ah. Okay, malinis na siya. Manok na siya. Diba? Madali. Basic.